Ating nga pag-usapan muna itong mainit na usapin ng online gambling o online gaming. Ano bang dapat na gawin dito ng pamahalaan? Ito ba tulong ipagbawal? O para sa iba ito i-regulate? Nasa ating pong linya, siyempre, ang pananaw ng mga alkalde. Sila ho yung may direktang ugnayan po sa mga tao, lalo sa mga empleyado po ng mga local government. Ang pinuno, Pangulo ng Metro Manila Council. Samahan po itong mga alkalde sa Metro Manila nasa ating linya. San Juan City Mayor Francis Zamora. Mayor Zamora, magandang umaga po sa inyo at maraming salamat sa pagtanggap sa amin sa napakaagang ito ng Huwebes. Mayor, good morning po.
Yes, good morning, Kuya Orly, at maraming salamat po sa pag-imbita sa akin sa inyong programa.
Hindi ko na alam kung meron ng pag-uusap among Metro Manila mayors, pero ano ho bang sentimiento ho ninyo tungkol po dito sa online gambling? Mga malungkot na mga balita nangyayari po dito. At siyempre, doon na rin po sa posibilidad na pag ikaw ay empleyado, opisyal ng gobyerno, hindi ka lang dapat pinagbabawal sa casino mismo, yung lugar mismo, kundi pati sa online gaming, online gambling, ipagbawal din sila. Anong sentimiento ho rito ng Metro Manila Council, Mayor?
Opo, Kuya Orly, no, puwera po sa Metro Manila Council kung saan tayo po ay presidente, tayo rin po ang presidente ng League of Cities of the Philippines.
Oh, good. Uh-huh, oh. So buong kalunsuran, buong bansa pala, mga lungsod.
Na Opo, so binubuo po ito ng 149 city mayors natin sa buong bansa. At kahapon nga po ay tayo po ay naglabas ng isang pahayag bilang presidente ng League of Cities of the Philippines at ito naman po ay sinang-ayunan ng ating mga kasamang city mayors sa ating bansa kung saan nagpapahayag po kami ng buong suporta sa inilabas po ng DILG na direktiba patungkol po dito, no, sa pagbabawal sa ating mga kawani, sa ating mga lokal na pamahalaan, ganoon din sa ating mga barangay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At sakop din po nito ang mga kawani ng DILG, pagbabawal sa pagsasagawa ng online gambling. No?
Habang nagtatrabaho.
At well, this is in general, no?
In general na. Okay.
Hindi naman nakalagay na habang nagtatrabaho, nakalagay lang po, bawal nga po ang mga kawaning nabanggit ko.
Panglahat na talaga.
At ito po ay isang direktiba na inilabas noong August 12, kung kaya't kahapon nga po ay through Viber, no, sapagkat napakarami po naming mga mayors, no? Through Viber, ako po ay nag-issue ng isang draft statement na sinang-ayunan naman po ng ating mga kapwa mayors. Kaya agad po natin itong inilabas.
Mm-hmm.
At pinapahayagan namin ang ating buong suporta dito sa direktiba ng DILG sapagkat kami naniniwala bilang mga lingkod publiko, eh, dapat hindi po tayo magsagawa o maging bahagi ng anumang paglalaro ng online gambling nga, no, tinatawag.
Mm-hmm.
Opo, physically we are not allowed to go to casinos at yun naman po ay matagal ng direktiba sa amin. Ngayon po ay sinama na po ang online gambling at Ang nakikita po kasi natin na kadalasan po, no, ang pagsusugal po nakakasira ng pamilya, nakakasira ng buhay.
Mm.
At bilang mga lingkod publiko po ay dapat maging magandang halimbawa po ang ating mga city officials, ang ating mga city employees, ganun din po barangay officials, barangay employees, ang mga sakop po ng DILG, yan yung ating kapulisan, mga bombero, mga BJMP.
Mm.
So ito po ay bagay na sinasang-ayunan po natin at kami nga po ay naglabas ng pahayag kahapon patungkol dito.
Mm. Okay, so ibig sabihin na nagkakaisa ho kayong dapat talaga sawatain ng online gambling. Tama ho ba yan, Mayor?
Yes, base po sa ating komunikasyon sa kapwa mayors po.
Ipagbawal, iban, gano'n. Mm.
Well, we are supporting the directive of our DILG.
Secretary DILG. Kaya ko lang naman tinatanong yan, Mayor, kasi obviously may mga ilang bagay sa mundong ito, <laughs> sa ating bansa, talagang mahirap i-explique.
Opo, yes.
Tulad ng ipagbabawal, pero yung pala, may mga ilang grupo, may mga ilang illegal activities, gusto talaga nilang illegal sila at nag-ooperate sila underground. Kaya nga, kasi alam naman nila na tulad ng online sabong, pinagbawal, pero may mga nangyayaring online sabong at tuwang-tuwa sila sa ganung sistema na sila tumatakbo, nag-ooperate ng illegal at hindi sila nahuhuli. Ano sa tingin ninyo dapat gawin dito sa online gambling? Sakasakali ito talagang desisyonan ay pagbawal na ho talaga, Mayor? O mas sa tingin niyo mas nakakarapat i-regulate pa rin, Mayor?
Sa ngayon po, ang direktiba ng DILG ay patungkol po sa ating mga kawani ng mga pamahalaang lungsod at ng DILG, ganun din ng mga barangay. This is not about banning online gaming altogether, no?
Mm.
Ito pong direktibang ito ay patungkol lamang sa mga kawani ng mga pamahalaang lungsod. So ito po ang pahayag na aming inilabas, specific to the officials and employees, regardless if you're elected or appointed ng ating mga lungsod.
Okay.
No? In fact, lalawigan, lungsod, bayan, hanggang barangay. So yan naman po ang nasasakupan po ng DILG.
Mm.
So yan po ay meron po tayong tinatawag na Republic Act 6713, yung ethics and accountability natin.
Mm.
No?
Public officials.
At of course, nakalagay po dyan, bilang mga public officials ay kinakailangan at all times, tayo po ay maging magandang halimbawa sa ating mga mamamayan at huwag gumawa ng mga bagay na makakasira sa ating pangalan o reputasyon bilang mga halal na opisyal at ganoon din bilang mga kawani na itinalaga ng mga gobernador, mga mayors.
Oh. Mm. Mm.
So ito po, ano, ganun din ang mga itinalaga ng mga barangay captain. So yan po ang ating sinusunod po na Republic Act.
Mhm. Mm. Kaya ko lang naman natanong yan, Mayor. Eh, kasi ang mga LGU, mga mayor, kayo mismo ang naka-oobserba, kayo mismo nakatutukoy kung ang isang bagay na bagamat illegal ay namamayagpag pa rin, kaya mas magandang i-regulate na rin. Eh, although wala pa pala ho palang stand ho doon, lalo-lalo ng Metro Manila Council and even yung mga League of Cities sa bansa.
Yes, Kuya Orly, yung stand po natin is regarding yung mga kawani pa lamang natin, mga kawani at mga opisyales.
Ano,
<clears throat> Not about online gaming altogether po yan.
Ayan, okay. Malinaw po yan. Dahil, ano naman, <laughs> medyo masalimuot talaga. May mga bagay talaga na parang gusto pala talagang illegal na ipinapatupad eh. Anyway, Mayor, maraming salamat sa pagsagot po sa aming katanungan tungkol po dyan. At sa ulitin po, Mayor, maraming salamat sa pagtanggap sa aming tawag. Thank you po, sir.
Opo. Yes, maraming salamat. Tawag lang po pag may katanungan.
Okay, thank you po sa inyo. San Juan City Mayor Francis Zamora, mga kapuso, inyo pong napakinggan.